Hi guys! So now, nandito muli ang inyong napakagandang <laughs> vlogger. Joke lang. So, uh, today, today, <laughs> so today we were going to the river and uh, gagawin natin is manunuso tayo. Nakikita ba ninyo yan? Yan ang lagayan natin. So, goal natin mapuno itong tabo na to ng suso. Kasi uulamin namin mamayang hapon. Wala kaming ulam eh. So, let's go! Aja! Tayo ngayon is pababa na, pababa, uh, pababa na ng ilog. Kaya, yan, nakikita ba ninyo yan? Yun, yun yung dinaanan ko. Kasi ang ilog ay dito pa sa baba ng aming bahay. Kaya, let's go! So, kasama ko pala nga ang aking younger sister. She, oh, she's at, at the back. Yeah. Yeah. <laughs> So, yeah, we're here in the river na. Oh, yeah. So, mag-iigib kami sa alulod. And, <laughs> at, wait lang, tinatawag. Aking kapatid, at uh, nagpapagawa siya ng, ano, ng vlog niya kasi, oh, isasend ko kasi sa school niya. Yeah. Sabi niya, mas malinaw daw yung camera ko. Kaso kita yung tagihawat ko dito eh. <laughs> Pero sa kanya, ano, parang may effect na ba? Kaya, oh, tara na, maigib! Bilis! So, so kami pupunta muna sa, sa alulod or, uh, yung tinatawag nilang bukal kasi malamig ang tubig and then fresh water talaga siya. Kasi siya ay galing sa ilalim ng bundok. Yeah. <laughs> So, uh, let's go! Let's go na naman. Wala ba katapusan ang let's go? So, wait ah. So, medyo malapit na tayo dito sa aming alulod or sa bukal. Kasi kahit hindi mo siya lagyan ng yelo, talagang malamig siya. Yeah. So, yung mga taga-bukid dito, I think sila ay nakakaranas ng ganito. Yeah. So, as you can see, ah, there. There is the bukal. <laughs> There is the bukal. So, lalagyan muna namin yung aming timba ng tubig bago kami manuso. Yun ang goal namin. <laughs> Goal namin. Aray, aray! So, medyo, medyo malabo yung tubig dito kasi, hmm, I don't think so why it is so labo. So labo. So, Neng, B T C! So, isasahod muna namin yung aming galon bago kami manuso. As, as I said before, yeah. So, there is, wait, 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 wait!
People, nakasada niya dyan sa Bukal. Yeah. Yeah. So, sino mas maganda? <laughs> Charing! Charing! So, let's go na kasi mapupuno na yung ating chat. Yeah.
So, people, habang ako naghihintay dito, habang mapupuno yung aming, mapu, mapuno yung aming jug, ay, may nakita akong suso. <laughs> Yeah, yung suso. Nandun na, there, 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 there. Wait lang. Kukunin natin siya, ha? Tingnan natin ang suso dito sa tabing ilog. Sa tabing ilog, dito sa ilog, yeah. Kasi sabi ko sa inyo, diga, may nakita akong suso. Ang dami, ang dami. Wait lang. Nandito siya eh. Kasi pag once na nilabo mo talaga ang tubig, hindi mo siya makikita. Wait lang. Uh, one. <laughs> Uh-oh. Is that suso? Huh? Hindi. Where, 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 where? Two.
Actually, ano, mm, maraming different of kinds of suso. But ang hinahanap namin is yung susong pahaba. Yeah, susong pahaba. Nasaan na yung iba? Hindi ko na makita. Para nagtaguan na sila. Ayun. Three. Mm. Where na? <laughs> Para nawala. Mm, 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 mm. Nawala yung malaki.
So, ay, people, nagbasa na talaga ako ng aking suot. Tingnan niyo, wait lang. Mm, mm. Basa na siya, oh. Tadaan! So, so, hindi pala siya tapos mag-vlog. So, wait lang, mag-vlog muna siya, ha?
So, as a people, uh, pag talaga kayo manunuso is, uh, yung batok nyo mangalay. <laughs> Pati ito, ganito na. Nasa nakaganon kayo, kailangan nyo lapitan ng mata yung suso para makita nyo.
So, Ay, the people, so medyo mabanas na at medyo nangangalay ng aking baywang. <laughs> So, ang kaunti pa rin yung nakuha namin suso. Hmm. Kasi ang alam ko, as in talaga, ang suso lumalabas pag hapon eh. Pero pagkatanghalian, um, konti lang. Kita suso! Saan ba meron? Hmm. Yun! Ito, suso yan. Tadaan! Tadaan! Okay. So, ito pa lang ang nakuha. Unti pa! May nakita na naman akong suso! Wait lang guys. Wait lang guys. Ito, yun. Yun! Saan pa meron? Yun pa, yun pa. Parang ibang kind of suso naman to eh. Yun yun guys. Oh, ibang kind of suso siya. Pero kunin na natin, sayang. Guys, ganito yung suso yung hinahanap namin. Ganito. Like this. Wait lang. Ayaw niya mag-focus ah. <laughs> So, ganito siya. Tadaan! Ganito. Oh, ayaw niya mag-focus.
Taran, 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 taran.
Alam niyo ba, ito na, uh, ngayon lang ulit ako nakapunta dito sa ilog kasi, kasi, yeah, ngayon lang ulit ako nakapunta dito sa ilog. Hmm, at nakapagsuso. Siguro yung mga nagsuso ako mga ganito talaga ako. Hanggang ngayon, ganito na ako ngayon.
Ano pa ng suso? Yan. Yun, suso. Yun, suso. Ayun. There's his butot. Sana mahuli ko siya. Yeah! Nakuha ko siya, guys. Ito, butot. <laughs> Sana yan. Sama na natin siya. Yun. Tara, ano ba tayo? Wala na. Bago kami makarating siguro doon sa doon. Nakaganto na kami, ah. Nakaganto na. <laughs> Dito sa. Ito na. Dami na. Yay! Dalawa na kita to. One. Two. Yun, suso. Suso ba? Mm. Kaya, dito kami, aakyat kami dito sa may kawayan. Kawayan! Oh, may banana.
Hmm?
Banana. Saka may snake. There's a snake. Wala tayo dito.
Nakakatakot po siya.
Ah, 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 ah. Yo! Yan na. Kami nagkuha ng unti talaga kasi katanghalian. Dapat ano siya, hapon. So, adya people, puputulin ko na to. And thanks for your watching. Thank you! Bye-bye!